Uy, gala pa mo, with my friends. Jay Valencia, gwapong gwapo. Ito yung kaibigan kong si Man. Kakain daw kami sa special restaurant. Abangan nyo. <laughs> <laughs> Siyempre, pare, kilala naman kita pagdating sa banda. Oh, yeah, pal. So yun, guys, ito. Kakain na kami. With my Magandang asawa, kasama ko 'yan, siyempre. pa darling? Ha? Wala kahit kanis. Sino ako Ah, tinyarin na liwanag luto. Hayo. Na. mag Sige. oleh Ganyan. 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 Ganyan.

bakit? Pag ginawa nung yun? Huwag ka, Kasi may mo ato yung having breakfast. Ano yung na yan, ating bayi, okay? bulaklak. Oo. Oh. Sama mo na, pati buto. Dahil yan ang nagpapasarap dyan, men. Mabay lo. Kaya ka naman, kulas nga ito na Hindi, tatry ko lang. Why? Yan lang yung nagdadala dyan eh. Pwede na. Ha? Wow. Pwede na Grabe pag kumain ka ng Paris, guys. Talagang mapapa-extra rice ka. Wow na wow. terra lá para guys.